So hi guys, ayun nga, meron na namang bagong update si Messenger. So ito ang applock. So pwede nyo nang i-lock ang Messenger nyo, pwede nyo nang lagyan ng password. So ang kagandahan dito ay hindi nyo na kailangang maghanap pa ng applock sa settings ng phone nyo dahil nasa Messenger app na siya mismo. Kasi dati, nung hindi pa nag-update ang Messenger app, kailangan nyo munang hanapin ang applock sa settings ng phone nyo para malagyan ng lock ang mga apps. So ngayon, nasa Messenger app na mismo. So ayan ha, ipapakita ko sa inyo. So ayan, so meron nang nakalagay ng messenger lock. So ngayon, yan ang ituturo ko sa inyo. So una, i-open nyo ang Messenger app nyo. Tapos, may three lines dito sa taas, i-click nyo. Tapos, merong settings na sign sa taas, i-click nyo. Tapos, scroll down at hanapin nyo ang privacy and safety. So, after nyan, makikita nyo dyan ang applock. So, itong pangalawa, i-click nyo. Tapos, mapupunta kayo dito sa unlock with biometrics. So, use biometrics like fingerprint or face recognition to unlock Messenger. AppLock is available in Android nine and ten. So, available lang siya sa Android nine and ten. So, dun sa ibang Android version, so hindi siya available. So, ang gagawin nyo lang dyan, i-turn on nyo lang, i-click nyo to. So, ayan. So, go to settings. Tapos, i-enroll nyo lang ang fingerprint nyo. I-click nyo to. Tapos, set lock screen password. So, may nakalagay na set a lock screen password in case fingerprint unlock cannot be used. So, continue lang tayo. Tapos, mamili lang tayo dyan ng password type. So, for example lang naman to guys. So, pattern ang pipiliin ko. Tapos, may lalabas na important notice. Your lock screen password cannot be retrieved if you forget it. So, dapat guys, wag na wag nyong kalimutan ang inyong lock screen password. So, continue lang tayo. So, magdo-draw tayo ngayon ng pattern. Tapos, draw pattern again. So, ayan na siya. May lalabas na tips. So, basahin nyo lang dyan. Tapos, okay. So, place your finger on the sensor para mabasa ang ating fingerprint. Kailangan nyo lang yang tapusin. Kailangan natin to guys para malagyan ng lock ang ating messenger.
So, ayan, done na. I-click nyo tong done. So, ayan guys, okay na siya. Back tayo sa Messenger. So, ayan, click natin to. So, kailangan lang mabasa ang ating fingerprint. So, ayan. So, dito naman lalabas itong lock screen. So, meron kayong apat na choices dyan. So, pipili kayo dyan kung ano yung gusto nyo. So, may nakalagay na after I leave Messenger. So, meron ding one minute, fifteen minutes, tapos one hour. So, ang pipiliin ko itong after I leave Messenger. Para kapag mag-leave ako sa Messenger guys, naka-automatic lock siya. So, kung gusto nyo ng one minute, fifteen minutes, or one hour pa bago siya mag-lock, so kayo na ang bahala kung anong gusto nyo. So, okay na yan. Back tayo. Okay, back to home tayo guys. So, ayan. Ngayon, itatry nating i-open ang Messenger app. So, ayan. Nakalock na siya. So, hindi na basta-basta ma-open ang Messenger app nyo. Diba? So, meron na kayong privacy. So, hindi na basta-basta ma-open ng ibang tao ang inyong Messenger app. So, itry natin i-open gamit ang ating fingerprint. So, ayan. Na-open na siya. So, ayun lang guys. Yun ang bagong update ni Messenger ngayon. So, kung gusto nyong lagyan ng password or kung gusto nyong malak ang Messenger app nyo, i-update nyo na yan. So, ganun lang siya kadali guys. Sana nasundan at nagustuhan nyo ang tutorial ko. So, kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video na i-upload. Thank you so much for watching!